Ang Kahanga-hangang Di-Nakikitang Aso. Matagal nang gustong magkaroon ng alagang hayop si Lucy, pero sabi ng kanyang mga magulang, hindi pa siya handa para sa totoong aso. Isang araw, habang naglalaro sa parke, nakita ni Lucy ang isang maliit na karatula na may nakasulat na, "Mag-ampon ng di nakikitang aso ngayon." Napukaw ang kanyang kuryosidad, kaya't sinundan niya ang daan papunta sa isang maliit na booth. Sa likod ng booth ay may isang lalaking nakasuot ng mataas na sombrero. "Naghahanap ka ba ng aso, iha?" tanong ng lalaki. "Opo, pero nasaan po ang aso?" Tanong ni Lucy habang tumitingin sa paligid. Ngumiti ang lalaki. "Nandito lang," sabi niya at iniabot ang isang walang lamang tali. Ito si Spot, ang di nakikitang aso. Mahilig siyang maglaro, mag-abuloy ng bola, at hindi kailanman nag-iiwan ng kalat. Nalito si Lucy pero natuwa rin. Dinala niya ang tali pauwi at nagkunwaring may aso siya. Noong una, natawa ang kanyang mga magulang at nakisali sa biro. Pero may mga kakaibang bagay na nagsimulang mangyari. Kapag sinabi ni Lucy, "Spot, kunin mo," may di nakikitang puwersang nagbabalik ng kanyang mga laruan. Kapag sinabi niyang umupo, may isang maliit at di nakikitang bukol na umuupo sa tabi niya. Totoo si Spot, di nakikita, pero totoo. Mahilig si Lucy sa kanyang bagong alaga. Araw-araw niya itong nilalaro, nilalakad sa labas, at tinuturuan ng mga di nakikitang tricks. Walang nakakakita kay Spot, pero lahat ay nakakarinig ng kanyang masayang tahol. At ang pinakamaganda sa lahat, hindi siya nangangagat ng mga kasangkapan. Sabihin mo lang kung gusto mong isalin pa ito sa isang kwento pambata o may kasamang larawan, game ako.